Filipino brain rot memes, if you get all of them correct, you're Sigma. Let's start. Which Filipino brain rot is this? Kapag sinabi mo chimpanzini hindi pinili, you are correct. Next one. Which Filipino brain rot is this? Kung sinabi mo Cappuccino Angsakitno? Tama ka. Next one na tayo, i-chat nyo sa comments yung mga puntos nyo. Anong Pinoy brain rot ito? Bilisan nyo. Pag sinabi nyo Tralalero Tropa lang, tama ka. Next one na. Ano to? Ayan si Tripi Tropi Tropa lang. Eh ito naman, sino to? Yun si Bombardilo Angsakitno? Kung lahat nakuha mong tama, Sigma ka!